Ginaya ko po ang niluto ni Mami Rufi from Calatagan, Batangas. Nabasa ko po kasi comment niya eh. Ito po yun. Sibuyas, bawang at kamatis at lerot-lerot na po yung kamatis. Patisan nyo na po. Lagyan nyo po ng konting paminta. Tapos po, tubigan nyo na ng marami. 4 na tasa po yung aking inilagay. Lagyan nyo po ng seasoning cube at wala namang kasamang panggisang baboy yan o hipon man lamang para may lasa na po kahit papaano. O takpan nyo po at pakuluin po natin. At kapag kumukulo na po, ilagay na po natin ang upo. Kahit po patolay, okay lang. Madali naman pong maluto ang upo, di po ba? Isama nyo na rin po ang pinalambot na munggo. Isasama ko po yung konting sabaw nung pinagpakulo ng munggo ha, para may lasang munggo po yung sabaw. Takpan po natin at hayaan po nating kumulo. O malunggay po, o kahit dahon ng sili ang ilagay nyo sa huli. Matipirang ulam po ito mga kaibigan kung titigil na po kayo dito. Pero kung may budget po kayo sa prito, bago nyo po patayin ang apoy, ilagay nyo na po ang prito. Katulad po nitong ginagawa ko. Haluin nyo po sandali. O takpan, patayin po ang apoy. Ayos na po yan, may ulam na. Ron Bilaro po.